Ayan, hello guys. Ayan, gagawa kami ng unan. Nakabili kami ng kayu. Kayu ba? Kayu ba ang tawag niyan? Bulak. Nakabili kami, may ano, hinatid yan dito yung ano, bulak. Tawag sa amin ay kayu. Ayan, busy si mister. Ayan ang ginagawa niya. Ayan. Ayan, isang sako. Dadalhin namin kasi sa aming anak.
Ang luma at saka hinahali.
Ang luma na ano, binuksan namin yung luma na unan. Tapos hinahaluan namin ng bago kasi kung puro lahat bago ng bulak, madaling mag ano, madali siyang mag ano yan? Ayan siya. Madaling Magnipis.
Magnipis.
Na yan ang ginagawa. Oh.
Para matanggal ang buto.
Para matanggal daw yung buto. Na paghiga, eh, medyo walang mga buto. Ayan siya. Hinahaluan ng lumang ano, binuksan yung isang unan kasi matagal na yung unan, binuksan. Tapos hinahaluan ng bagong bulak, yung bagong tanggal ng ano, yung bagong harvest galing sa puno. Tapos mamay, oh. Ayan siya, oh. Oh. Yan
Luma, bago.
Oh.
Hinahalo.
Yan, bago yan. Bago yung isa. Tapos hahaluin. Kasi kung puro lahat ano, puro lahat mga bagong ano, ayan oh. Nilalagyan naman ng bago.
Bago-bago.
Kaya mas maganda yung ano, kasi yung ano, yung kung ilagay lahat yung mga bago, madali siyang mag ano, nipis. Sa mga anak ko nga, mga manipis na daw. Sabi nga namin, anuhin dapat ano na, ihalo na yung mga unan sa isang buksan na. Tapos ihalo na lang. Ayan o, binuksan namin yung isang unan. Super pino na. Tinatanggal, tinitingnan kasi may mga ano pa. May ano pa, may mga buto? May mga buto pa daw.
Mas maganda yung nakasiksik talaga. At least hindi na masyado maano siya, magnipis. Kasi hinahaluan na nga namin ng ano, hinahaluan ng lumang bulak. Yung galing sa luma rin na ginagamit namin na unan. Ewan ko kung ilan ano, kasi meron pa pala dito oh. Meron pa yun oh. Ano na ngayon, 500 na yung sako. Pero na ano ko na ano yan, yung sabi ko 400 na lang, okay naman daw siya, 400. Pero 500 yan. Yan, pwede na. Tapos tatahiin ko na lang. Tapos ibibilad ulit. Ibibilad siya. Ewan ko kung ilang, pwedeng tatlong unan. Kasi binuksan nga yung isang unan na ihalo. <clears throat> Busy si mister kasi siya ang gumagawa talaga niyan. Bumibili lang kami ng ano, ng sako ng harina. Tapos pinapatahi. Pwede na yan. Tatahiin ko na lang. Ilagay mo na dyan na isa-isa na lang. Matapos lang. Kaya sabay-sabay yung pagtahi. Pabayaan lang, na ilagay lang dyan muna. Pwede na yan. Super ano na. Kasi tanghali na oh. Kakain pa kami. Hindi pa kami nakakakain.
Ito pang isa.
Isa pa, mamaya na. Kakain muna tayo. Ilagay mo na dyan sa ano. Yan. Na hindi baka maano, mahulog. Mamaya na. Ilagay na muna, baka maano. Kakain muna tayo.
Hello guys, salamat sa panunood. Please subscribe my channel, Menchu Vlog. Ganyan ang pag ano namin ng mas maganda kasi yung bulak dahil kung ano mga pumsos mainit sa ulo. Mas gusto kasi namin yung ganito. Yan. Mas maganda yung mga unan namin lahat dito ganito. Ganito pag sa probinsya. Eh kung nasa city naman ang binibili ay wala naman yan. Ano mga pum. Di mas maganda ito. Oh, andito pa oh.